Sa pagpasok ng ikaapat na linggo ng giyera ng Israel at Hamas, mahigit 8,000 na ang patay sa Gaza ayon sa Health Ministry roon. Sa gitna yan ng patuloy na kakulangan sa tubig, pagkain at gamot na nauwi na sa ilang insidente ng looting o pagnanakaw.
Igan sa pagpasok ng ikaapat na linggo mula na magsimulang panibagong kaguluhan sa Israel at Gaza, ipinatindi pa nga ng Israel ang kanilang opensiba bilang ganti sa pag-atake ng Hamas. At para sa mga Pinoy na mananatiling ipit sa Gaza, ihudyat ito ng mas matindi pang kalbaryo. Nasa ikalawang yugto ng Israel sa kanilang giyera kontra Hamas matapos ang madugong pag-atake ng grupo na kumitil ng 1,400 buhay sa Israel noong October 7. Ayon kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, ang layunin, wakasan ang kakayahan ng Hamas na mamahala at makipaglaban at maiuwi ang mahigit 200 bihag ng grupo. Ayon sa Israeli military, dose-dose ng kalaban na sinubukan daw atakihin ang kanilang mga tropa ang napatay sa mga gusali at tunnel. Muling inulit ng Israel ang 2 linggo na nilang panawagan sa mga taga-Gaza, lumikas na patimog at palayo sa sentro ng bakbakan sa lalong madaling panahon. Kabilang sa mga binalaan daw lumikas ang staff at mga pasyente sa Al-Quds Hospital sa Gaza City. Pero ayon sa Palestinian Red Crescent, kung lilikas sila, paano na ang mahigit 400 pasyente sa ospital?
Many of them are in the intensive care unit. Evacuating them means killing them. That's why we refuse the evacuation order.
Sa pagsisimula ng ikaapat na linggo ng giyera, mahigit 8,000 na ang patay sa Israeli airstrike sa Gaza ayon sa kanilang health ministry, kabilang ang mahigit 3,000 bata. Nakaligtas man sa pambobomba, wala nang uuwian ng ilan, gaya ng Pinay sa Gaza na si Diana at kanyang asawa.
Everything it's destroyed. There is a lot of houses destroyed. Even the street we cannot walk. It's really hard. We didn't stay long time because it started to bomb again.
Maayos naman daw ang lagay ng ibang Pinoy sa Rafah na nasa timog na bahagi ng Gaza malapit sa border ng Egypt. Pero marami sa kanila nakikitira na sa bahay ng hindi nila kakilala.
Parang habang tumatagal po, parang mas nawawalan po kami ng parang pag-asa na mabuksan pa siya. Pero nandun pa rin naman po yung ano namin, yung pakiramdam na magiging okay lahat.
Matapos maibalik ang komunikasyon sa Gaza na naputol nitong Biyernes, nakumpirma ng ating Foreign Affairs Department na ligtas ang mahigit 100 sa mga Pilipino roon. Pero may 21 pang di nakokontak. Ayon sa Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, mahigit 30 truck na may dalang tubig, pagkain at medical supplies ang pumasok sa Gaza kahapon, ang pinakamalaking delivery ng humanitarian aid mula nang magsimula ang giyera. Pero dati nang sinabi ng UN officials na nasa 100 truck ang kailangan kada araw para suportahan ang lahat ng nasa Gaza.
Nitong Sabado, pinasok ng ilang taga-Gaza ang mga warehouse ng UN agency at pinagkukuha ang supplies gaya ng harina at iba pang basic needs.
This is an indication that people in Gaza have reached a breaking point. The levels of desperation, their frustration, bombardments continue. They have lost so much.
Sa gitna nito ang patuloy na panawagan mula sa UN at kay Pope Francis para sa ceasefire at pagpapakawala sa mga hostage. Nanawagan din ang prosecutor ng International Criminal Court na palayain na ang mga bihag. Sabay giit sa Israel.
That Israel has clear obligations in relation to its war with Hamas. Not just moral obligations, but legal obligations to comply with the laws of armed conflict.
Ang ibang protesta nauwi sa karahasan gaya sa Russia nang pasukin ng mga anti-Israel na ralista ang isang airport kung saan lumapag ang isang flight mula Israel. 20 ang sugatan at 6 na po ang arestado. Bukod sa mga protesta, Igan, dumarami pa nga yung mga bansa at personalidad na nananawagan ng tigil putukan para madagdagan yung pagpasok ng tulong sa Gaza at para makalabas yung mga dayuhang gustong umalis dito, kabilang yung mga Pilipino. Sa ngayon, ang mga puwersang magdedesisyon nito ay nakatuon pang atensyon sa giyera. Mula rito sa Giza sa Egypt para sa GMA Integrated News, ako si Raffy Tima, ang inyong Saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.